Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Ito na nga ang pagkakataon na nagsulo-sulo na individually ang ating boys na SB19 na si Justin, Pablo, Ken, Josh at ito nga si Stell ay kahit walang pang song, wala pang nilabas na kanta bilang solo artist ay nag-guest naman ito sa GMA Network sa mga ilang sikat na TV show doon. Si Ken ay may song ng Criminal, Rockstar, Moving Closer, Kanako at marami ng sold out ng mga concert o mini concert sa Pilipinas at marami na rin mga nag-guestan itong si Ken sa mga show out of the town at syempre may mga ilang abroad din na concert si Ken na solo. Habang si Josh ay successful naman ang kanyang Get Right album at ilang beses na rin siya nag-concert out of the town sa Pilipinas at ito nga ang nilaunch sa Hollywood at sa Amerika ang kanyang kanta at ang album niyang Get Right. Si Justin naman ay may cover ng Sunday Morning ng Maroon 5 at ito nga ang pinaka-latest ang kanyang song na trending at mataas ang sales sa Pilipinas, ang So Real na kanta na ngayon ay halos na umabot na ng 500,000 views and counting sa YouTube. Congratulations, Justin! Si Pablo naman ay may collaboration sa kanyang kapatid at ang umaatikabong kanta niya na Determinado at hanggang ngayon ay trending sa buong Pilipinas at buong mundo at ang pangalawang song nila na Akala ay kaduet din niya ang kanyang kapatid na si Jose. At lastly, si Stell naman kahit wala pa siyang kantang nilabas officially ay naging sikat na siya sa mga TV station guesting lalo na sa GMA Network ang I Wonder kung saan trending siya sa kanyang mga pa-joke at patawa kasama si Miss Susan Enriquez at ito pa ang The Voice of Generation sa buong mundo ay naging host at judge si Stell na dati pangarap niya noon, ngayon natupad na ang pagiging hurado sa The Voice of Generation sa GMA Network. Kaya naman congratulations sa lahat ng ating boys na SB19. Okay na okay din sa kanila na ganito dahil nakita nila, ipinakita nila ang kanilang talento individually. Ibig sabihin nun, mayroon silang kanya-kanyang ibubuga ng mga talento at mayroon silang karisma, hindi lang sa kanilang sarili kundi para sa mga fans at mahasa pa ito lalo. At other than that, ngayong April magsama-sama ang SB19 para sa concert sa Japan. Parte ng kanilang SB19 Patatag World Tour Concert, ang first Asian country ang Japan this April na yan, this year. Kaya naman congratulations in advance SB19 at magkita-kita tayo sa Japan.